Yun ah.
Hindi na to, boy, ito maano eh. Pati pakawalan.
Lang yan anak. Ah, ikaw yung videographer ko. Ako naging videographer mo eh.
Kaya nahuli pa eh.
Hindi ka mabilad, hindi ka lalaki. <laughs>
Lang yan, kinain. Hindi ko napansin.
Hindi na natin.
Mukhang ayungin ang bumira eh.
Malayo na yun. Tilapia yun. Nakabutom pa eh. Sinabi ko mga hindi malaki yung...
Punta ka bukas?
Ay, hindi. Baka yung kawayan ng mahaba, dalawa.
Ayun. Saan dyan?
Kawayan, nandun sa baba, dalawa.
Tapos!
Isa pa.
Yan o.
Aba! Ito! Tay, tignan mo tayo.
Oo.
Ang SIM card.
Ito lang.
Oo.
Tapos yan, lagyan mo pa yun.
Mga putol ko. Lahat yan, kagatin mo na.
Wala, may malayo.
Ang wari ko nga, wala na yung ano. Palingon ang saan, yung fishing spot ni Bata.
Palangoy lang.
Palangoy.
Napatay-patayan.
Uy. <laughs>
Ah, ang itim ah.
Mag magandang lahi, original.
Itim niya.
Parang maya na. Oh, release, oh, release, release. Kawawa naman. May sakit eh.
May, may, may lagnat.
Malata siya, malata eh. Hindi siya healthy. Balik.
Nakakain na si bro. Lagi na lang ang kulelat ah.
Ayun na yung
Ayun. Ang saya-saya, wala nang laman.
Ha? Kuha na kami pain tay. Kuha na kami. Ay. Huwag dyan, wag na. Ba't ano pa yan? Wag na. Ito pain te. Talo ako ah. Tara, na. Lagyan na natin yan.
fish oh. Good size oh.
Ito lang.
Bye, fingers.
Come on! Dito na lang tayo. Gusto na.
Yun, fish on. Ano sa atin? Fish sabit. Anong sentensya dyan, bro?
Babalik.
Babalik.
Palakihin mo. Napakalaki.
Ayun.
Mister. Pero ay. Buwabong mo. Pero naman niya rin. Dito. Pangita, di ba?
Fish on, bro? May huli? Oh, pusit. Pusit. <laughs> Fish basura.
Sino? Ako?
Ang ganda sana ng lugar na to. Ang ganda, ang ganda. Pero walang <laughs> masyadong huli. <laughs> Ang ganda lang ang meron. Hindi, yung alanganin na kasi yung oras eh.
Hindi, hapon dito.
Ang ganda sana yung lugar. Kaso nga lang, alanganin na yung o, ano,
Alay ko ba muna?
tanghaling tapat. Syempre, kwento-kwentuhan din minsan mga tilapia.
Dito ka na dito, dito ka na.
Meeting-meeting din sila.
Pag merienda mo sa kamag kain.
Um, maya-maya, paghapon na, doon na sila kaga, kakagat. Ayun, nanawa ko. Yung pamingwit ko yun. Eh. Sila na lang nang nagmamanobra. Tapos pag nakahuli, eh, bibidyohan ko na lang. Ano, pisyon? Nagpapanik ako sa bawat hila ng bata to eh. Mga hila parang Aaron eh. Si Aaron pag humila ng ganyan, positive meron. Shout out kay Aaron.
Kaya pa ng tao. Kaya kayo po dito.
Ah, nagchat-chat din siya. Miss na tayo eh. Miss ka na rin namin, Aaron. Basta yung mga bulate, wala pa rin huli. Meron, meron na silang huli. Nga lang, mas marami yung bulating ano eh. Kinakagat. Pero hindi na nakukuha yung isda. <laughs> Yun, nakapisyon, no? Ayungin, no?
Ted! Bitawan mo yung aso ko yan!
Bakit?
Bitawan mo! Bitawan mo!
Ayaw niya bitawan. Papaluin na nila yan sa ulo mamaya.
Bitawan mo, basta! Ikaw! Di mo bibitawan!
Huh? Dapat hindi mo binatawan. Hintay mo muna siyang lumapit sa'yo. Saka mo bitawan.
Ay, anak ko. Mga mayayaman ng mga bata dito, mga ano ah, mga anemic kayo ah, mga naninilaw kayo. Ah.
fifty kilos daw eh.
Ah, nahuli nila? Ito, tilapia lang.
Tingnan niya.
Piraso lang.
Tingnan mo.
Ay, isang piraso.
Dito, dito.
Ah, yan. Ay, isang piraso. At saka yung ayungin.
Dito naman, dito naman.
Oo. Oo, nakita ko na yan.
Dito naman niya.
Yung ano, hito.
Jackpot.
Yan oh.
To. Ito, to.
Ay, may ano, may ano siya, kuto. May kuto yung hito. Ay, kuto ba yung mata?
Ha? Mata.
Mata niya? Yan, mata niya yan.
Mm.
Ah, may ano. Ingat ka niya, ma mabubog ka niya.
Ha?
Mabubog ka.
Ito, hindi ako mabuhay.
At matutong na tayo.
Punta mo doon. Punta, tutukan mo doon.
Iangat mo.
Alis yan, alis yan, alis yan, alis yan. Ito makukuha, hindi yung isda. Good size. Good size. Oh, ingatan natin, ingatan natin. Oh, fish off.
Kain muna ako, tay.
Yan ah. Finally guys, nakahuli din tayo. Pagkatapos natin maging negro sa araw. Nagpakaputi tayo ng ilang buwan. Isang ilang oras lang, nangitim na tayo. Ano lagay natin sa aquarium?
Di ko alam.
<laughs> Alam mo ba yung nahuli kong isda maliliit? Nilalagay ko sa aquarium. Yun nga lang, ano pala ito eh. Territorial pala ito eh.
Oo.
Bro, yung ginagawa natin pag nakakahuli ng bangos. Fish on! <laughs> Ang kulit pag nakakahuli ng bangos eh. Not once, but twice. Fish on! Three fingers. Kahit two, two and a half. Kuya, wala akong kapatid. Kamamatay lang yung nag-iisa kong kapatid. Malamig. Ay! Ito, yun ang disadvantage na maliit. Mukhang hindi tayo alis na. Ito na yung oras ng kagatan. Kaya lang ha.
Pabit pa. Tilapia original. Ay, oh.
Oh, hulog pa.
Iyo. Fish on guys, pangatlo. Ala ko, nilipasan ako ng ano. Yan.
Maha mahabol mo na ako ah.
Kita mo, ang bait talaga ng mga tilapia. Ay, alis na sila. Kagat na kayo.
Hindi ko kayo paalisin. Sige.
Yan lang tayo. Yan lang. Borting bukas na naman ng tiro.
Fish on.
Ano?
Fish on.
Try nga na po ah.
So yun guys. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming maraming salamat sa inyo. Yan. At hanggang dito na lang tatapos ang ating uh, ano, episode for today. Yan kasa. Shout out pala kala Kachoy na laging uh, pupunta dito sa spot na to. At saka kay Boss Saldo. Yan, kasama ko yung anak ko. Kenneth, lingon ka. Yan, kasama yung anak ko. Tapos, yan, kita na naman kami ni ano, brother, Brother Robert. Yan.
Tayo. Kaya naman isa. Kulang isa.
<laughs> Kulang ng isa. <laughs> Boss Saldo, pagaling ka. Para sa susunod, dito naman tayo. So, yan. Bro, update ko kayo, no? Hindi ko na napakita kanina yung total na huli, huli ko at huli namin. So, yan, nakarami tayo na huli. Yung iba kasi hindi na na-record. Hindi may timingan eh. Yan, yung videographer ko kasi medyo masama ang pakiramdam. Yan oh. Nakadami tayo. Ang malalaking size yan. Hmm. Yun. Ang problema ko dito, paano ko yung kakainin? Wala kami refrigerator. Ang dami nyo, no? So may mga refrigerator dyan. Ingatan nyo yung refrigerator nyo. Yun lang. <laughs>